Drama.
Video call. Gusto ko na matuto talaga yung matuto, tuto, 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 tuto.
Ano?
Gusto ko na matuto na.
Matulog?
Matuto.
Matuto?
Hmm.
Kala ko matulog. Hindi ka pa ba na...
Gusto ko na matuto.
<laughs>
Tulog. Lamang na ako sa'yo.
Yun nga eh.
Hindi yan, bike sa akin talaga.
Inis na inis na nga ako.
Walang wake up call, walang ano.
Nung, di ba tinawag kayo palabas ng bedroom kayo ni Ate Bim, yun, doon ako nag-start na tulog. Tapos, nagising ako, sakto parang wake up call yung oras. Tapos, after 1 hour.
Ginising kayo ni Manolo eh.
Ha?
Ginising kayo ni Manolo. Nagising din ako nung di pa ako makatulog.
Hmm. Ang pwede lang daw matulog sa amin si Ate Cherry, Royce, at saka si Ate Bim. Anong oras kayo nun gumawa?
Hmm?
Anong oras kayo?
Umaga pa.
May araw na?
Siguro, parang 6, 7. Parang kasi sikat pa lang ng araw na.
7. Eh sila, Nicole.
Hindi yung kasi sikat pa lang ng araw, yung parang tsaka pa lang nag-yellow, parang gano'n. Grabe. Tamaan si Mark.
Ako rin kanina eh, kay Manolo.
Hmm?
Ako rin kanina kay Manolo. Dito. Sa mukha.
Oh? Hindi ko nakita.
Busy kayo.
Pag nakita ko, sabihin mo kasi sa akin.
Mm.